Kakapasok lang po ng balitang ito, isang patay sa sunog sa isang commercial building sa Butuan kaninang madaling araw. Para sa detalye, makakausap natin ngayon si Police Superintendent Martin Gamba ng Caraga. Magandang umaga po, Mr. Gamba.
Yes, ma'am. Magandang umaga po.
Anong oras po sumiklab itong sunog na ito at gaano po katagal bago naapula itong apoy?
Yes, ma'am. Nag-umpisa po yung sunog kaninang madaling araw, 3:55 po. At na apula po yung apoy, mga 6:30 na po ng umaga.
Ilan pong establishmento po yung naapektuhan ng sunog na ito?
Nagsimula po ang sunog sa Novo Jeans po at nadamay din po yung mga katabing establishmento, Western Union, yung Smart Wireless Center, St. Peter's at saka yung tindahan po ng Globe.
Ano po ito? Mall po ito? Commercial center, sir?
Hindi naman siya malaking mall, ma'am. Tindahan lang po na ng mga damit at saka gamit pang bahay po.
Alam na po ba natin, sir, yung naging sanhi ng sunog?
Sa ngayon po, nag-iimbestiga pa rin po yung mga tauhan ng fire department at nag-meeting pa po yung management ng tindahan, yung pulis natin at saka yung fire.
Nasabi niyo po, sir, na ang laman po nitong establishmentong ito ay mga damit. Nagbebenta po sila ng damit. So isa rin po ba ito sa mga dahilan kung bakit biglang mas mabilis na lumaki yung apoy? Kasi damit po yan eh. Madali pong masunog.
Yes, ma'am. Opo, isa po yan sa mga tinitingnan natin kung bakit mabilis na nasunog po yung establishmento.
Sir, bukod po dun sa isang namatay, may nasaktan din po ba sa naturang sunog na ito?
Latest po na report na natanggap natin, ma'am, galing sa Butuan City Police Office, 11 na po yung confirmed na body count na nakuha doon. Tapos,
11 na po ang alin po?
yung patay po na nakuha doon sa loob.
11 na po ang casualties.
Opo, ma'am. Yes, ma'am.
Aha. Okay. At sa ngayon po, naapula na yung apoy, wala naman pong natrap pa doon sa loob, ano, sir?
Wala na, ma'am. Patuloy pa pong kiniklear yung nasunog na establishmento ng mga kagawad ng fire department po.
So, confirmed po ito, sir, 11 na po ang patay sa naturang sunog na yan sa Butuan.
Yes, ma'am. At meron pong tatlong nakaligtas na nandun ngayon ginagamot sa ospital.
Ito pong 11 casualties po, ito po ay mga tauhan po doon sa loob ng commercial building na yan. Sila po yung mga...
Yes, ma'am. Mga sales lady po, ma'am. Stay in kasi sila doon sa loob.
Stay in sila. So mga sales lady ito.
Yes, ma'am.
Alright, maraming salamat po, Police Superintendent Martin Gamba.
You're welcome po, ma'am.